Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, papasok na tayo sa Al-Majlis Ar-Rabi' As-Sunan Ar-Rawatib mula sa Arba'una Majlisan fi Tarbiya Al-Islamiyah. As-Sunan Ar-Rawatib, ang ibig sabihin ng As-Sunan Ar-Rawatib ay ang mga sunna na sala na may kaugnayan sa mga obligadong sala. Hindi siya matatawag na Sunan Ar-Rawatib na hindi pa pumapasok ang oras ng sala. Kaya kung gusto mong magsunna ng sala, kailangan papasukin mo muna ang oras ng sala. Ito po yung Sunan Ar-Rawatib. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Sunan Ar-Rawatib, man salla sintay asharata raka'atan tatawwu'an min ghairi al-faridati banallahu lahu baytan fil jannah. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadis ni Ummu Habiba radhiyallahu anha, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sinumang nagsagawa ng sala na twelve raka'a sa araw at gabi at na-maintain mo ito araw-araw, gagawan ka ng Allah ng bahay sa paraiso. Subhanallah. Bahay sa paraiso. twelve na raka'a na magagawa mo sa araw-araw, sa mga obligadong sala na twelve raka'a, araw-araw mayroon kang isang bahay sa paraiso. So magtataka ka na lang, magtataka na lang tayo, pagdating sa kabilang buhay, mayroon ka ng subdivision. Napakarami mong bahay pala. Pagdating sa araw ng paghukom, ang dami mo ng bahay. Kasi nga, lagi kang nagsasala, lagi kang may bahay din. So, yan ang gantimpala. So dito sa mundo, hirap kang makagawa ng bahay, hirap kang magkaroon ng bahay, pero sa kabilang buhay, sa pamagitan ng mga sunan ar-rawatib, marami ka na palang bahay. Pero saan ang sunan ar-rawatib banda sa mga obligadong sala? Sa duhur, pagpasok ng duhur, sa before salatul duhur, pagkatapos ng adhan, mayroong apat na raka'a. Before magsagawa ng duhur. So dalawang raka'a muna, then salam, then dalawang raka'a muna, then salam. Then another dalawang raka'a sa pagkatapos ng duhur, so anim na. Pagkatapos ng duhur, dalawang raka'a, then anim na. Sa asar, wala po. Before and after, wala po sa listahan ng twelve raka'a na ito. Then maghrib, sa maghrib naman po, dalawang raka'a, then after po ito ng salatul maghrib. After ng salatul maghrib. So walo na po ang sunan arawatib pagdating ng maghrib. After ng Isha, pagdating ng salatul Isha, dalawang raka'a po pagkatapos ng salatul Isha. So sampu na po. Then pagdating po ng Fajar, before Fajar, pagpasok ng salatul Fajar, mayroong sunnah after o before Fajar ng dalawang raka'a. So twelve na po lahat yun. Pag na-maintain mo yan, mayroon kang isang bahay sa paraiso. Maliban pa doon, mayroon pang gantimpala na hiwalay ang sunnah sa Fajar.
Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, raka'at al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ang dalawang raka'a ng Fajr ay mas mainam sa mundo at nilalaman nito. Subhanallah, gusto mo ng bahay, gusto mo ng sasakyan, gusto mo ng asawa, gusto mo ng pagkain, gusto mo ng ginto, gusto mo ng cellphone, lahat ng gusto mo sa mundo, hilingin mo na. Kapalit ito ay talo siya ng dalawang raka'a ng Fajr. Dalawang raka'a ng Fajr, maliban pa sa bahay na gagawan, ng, gagawan ka ng Allah sa, ng bahay sa paraiso, mayroon pang gantimpala ang Fajr na mas mainam pa sa mundo at nilalaman nito. Ano mang gusto mo dito sa mundo, isang sunna lang yan before Fajr. Pwede ba nating palitan ang sunna na hindi natin nagawa? Pwede po. Alam mo, hindi ka nakapagsunna sa Zuhur, pwede mo palitan sa Asar dahil ginawa po ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinalitan po niya yung kanyang sunna ng Zuhur after ng Salatul Asr. At hindi lang po yun mga kapatid, siyempre, uh, kapag meron kang sakit at hindi ka makapagsala ng mga sunan ng rawatib dahil sa inyong karamdaman, isusulat pa rin sa inyo ng Allah ang gantimpala nito. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha marida al-abdu aw safara kutiba lahu ala ma kana ya'maluhu sahihan sahihan muqima." Kapag ang tao ay nagkasakit o naglakbay o dumating regla mo o nanganak ka, gusto mong gawin palagi ang sunan rawatib, isusulat pa rin sa iyo ng Allah, isusulat pa rin sa iyo ng Allah ang gantimpala ng sunan arrawatib. Isusulat pa rin siya ng Allah ang gantimpala ng sunan arrawatib kung hindi mo ito naisagawa dahil sa karamdaman mo o dahil sa regla mo, o anumang dahilan mo o naglakbay ka. So pag na-maintain natin ito mga kapatid, ang sunan arrawatib, araw-araw tayo may bahay sa paraiso, plus yung gantimpala pa po ng uh, dalawang rakaan ng Fajr, at yung pag, pag nagdagdag ka pa after ng uh, another gantimpala pa yun sa pagkatapos po ng Zuhur, kakalubsin ng Allah ang paraiso. Pagka nakompleto mo pa, nagdagdag ka pa after Zuhur ng anim na yun, ng another na dalawang rakaa. So, napakaraming naghihintay sa atin na sala. Ito po yung mga sunan ng rawatib. Pero kung nagawa mo ito, alhamdulillah, malaking gantimpala. Pag hindi mo nagawa, wala ka naman pong kasalanan. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.